Wala na makapalagpas ang mga sakop sa General Santos City Intelligence Unit si Frederick Inopenia Di Arce alias Fred, 46 anyos, residente sa Barangay Patuco, Munisipalidad sa Sarangani, Davao Occidental. Nasikop kini sa Quintuna Park, Barangay Dadiangas South, GenSan, alang sa kasong pagpatay, sulay nga pagpatay o robbery.
Tatlo actually, isang frustrated, dalawang murder. Way back 2019 pa siya na natabo eh. So, giserve lang man namo ang warrant of arrest, kay naa siya warrant of arrest. So, diri siya nakadetain karon.
Asa siya nadakpan, sir? Unsa oras?
Gabi eh, mag around 10 PM sa Quintuna Park.
Wala may any armas na nakuha mo sa iya?
Wala man. Ano na na siya eh. Dugay na na siya na mo ginasubaybayan. Gabi lang gyud na timingan na naa siya sa area.
Miyembro ba siya sa criminal group, sir?
Ang ano ang as per information sa City Intelligence Unit na identify nila as na categorize siya as member of criminal gang.
Sa bahin ni Police Colonel Nicomedes Olaybar Jr., Direktor sa General Santos City Police Office, gun for hire si Diarce ug dugay na nila kining gipangita aron isilbi ang mga warrant of arrest. Sa investigasyon, gilambigit ang dinakpan sa pagpatay nga nahitabo atong 2016 hangtod na 2019 sa GenSan ug sa Davao Occidental. Samtang no comment ang dinakpan dihang gisulayan og kuha sa news team ang iyang pamahayag sulod sa selda sa Bula Police Station.
Yes po. Hindi siya matubag, sir. Okay lang. Thank you, sir. Thank you po.
InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richard Gubalani sa Brigada News GenSan. Brigada News!